balita namin sa inyo kahapon yung pagkamatay ng mag-amang may-ari ng isang tindahan sa Maynila na nilooban ng ilang suspect. Eh, nahuli kam ang aktual na pang-hold up at masusin na yung pinag-aaralan ng pulisya. Alamin natin ang report mula kay Cesar Apolinario. Puspusa na ang pag-aaral ng pulisya sa cctv ito na kuha bago ang barilan sa Felix Huerta sa Santa Cruz, Maynila noong Sabado. Nakunan dito ang nakasandong sospek na nagtanong sa tauhan ng tindahan ng diaper at dishwashing soap. Nasa labas naman ang kasamang nakagreen na t-shirt. Sa isa pang video makikita pumasok ang nakasando sa isa pang kwarto. Ang isang sospek naman, second floor nagtungo kung saan nakatago ang dalawa hanggang tatlong milyong pisong kita ng pamilya Cruz sa kanilang negosyo. Ang unang sospek, agad inutusan ng kaherang si Shera Cruz na ilagay sa bitbit -bit niyang bag ang laman ng kaha na aabot sa 200,000 piso. Nakikita ay nilagay yung, kung, yung loot. Ayan, sa paglabas niya, nag-react si Shera dito. Uh... Kinuha niya yung gamit, yung baril niya na nakatago. Pero naabisuhan na noon ang ama si Onofre Cruz na makikitang nagkasa ng baril sa kapumasok sa tindahan. Nagpambuno sila ng unang sospek. Dito na bumaba ang pangalawang sospek mula sa second floor, lumapit sa kapwa sospek at pinatay sa pamamaril si Onofre. Yan yung nakasando na nag-announce ng hold up na napasukan naman ng tatay. Ito naman galing sa, baba, sa taas to, bumaba. Nagawang makakuha ng Sierra ng service firearm noon at nabaril ang sospek na nakagreen na t-shirt. Mabilis sa tumakas sa mga sospek pero nagkabanggaan pa sila kaya tumumba ang nakagreen green na nakilalang si Arnold Lipon batay sa ID na nakuha sa kanyang wallet. Patay rin siya matapos mapuruan sa barilan. Tinamaan din sa palitan ng putok si Sierra na kalaunay binawian ang buhay. Ang nakataka sa sospek agad nakapunta sa mga kasamaan daw nitong nakasakay sa dalawang getaway ng motorsiklo. Aabot sa lima hanggang anim ang mga sospek. Iniimbestiga na ang anggulong inside job dahil alam daw ng mga sospek ang mga lugar na pinagtataguan ng pera. Kabilang ang sa second floor na di na nagalaw. Isa sa mga tinitignan natin is uh, meron bang kasapakat itong mga sospek na trabahador dito sa pamilya ng, sa, ng mga biktima. Hawak naman ng pulisya ang lalaking nakatambay sa labas ng tindahan na tinanguan ng isa sa mga sospek. Nananawagan ng pulisya sa sino mang makakakilala sa mga sospek na ipagbigay alam sa kanila ang kinaroroonan ng mga ito. Cesar Apolinario, GMA News.